K L A Airsoft nga pala. Muli samahan niyo ako sa aking panibagong video kasama ang grupo ng Kubrador at ang Hukbong Kawal at Laang Kawal Pandagat ng Pilipinas.
Second first company, tsaka first company ng Bravo, tsaka Alpha.
Kasama ang mga kasundaluhan, masusi naming pinagplanuhan ang aming kunyaring pagsalakay sa isang dalampasigan ng Zambales.
Sir, ito yung ano natin, sir, ano? Yung pinaka-top view, visualizer ng ano, planning natin, sir.
Upang maging matagumpay ang operasyon, kami ay sumakay sa isang rigid hull inflatable boat patungo sa laot kung saan naghihintay sa amin ang isang small unit riverine craft. Sa mga oras na iyon, mababa ang tubig dagat, kaya kami ay muling lumipat sa rigid hull inflatable boat upang makalapit sa dalampasigan. Habang papalapit, kami ay naghahanda para sa aming paglapag sa dalampasigan bilang bahagi ng aming pagsasanay sa tinatawag na amphibious assault. Habang papalapit kami, ay pinaulanan ng putok ng mga kalaban sa di kalayuan. Kami ay naghanda upang umatake. Sa pagkakataong ito kami ay nagsidapa upang hindi agad matamaan ng mga kalaban. Kasama ang aming mga kagrupo, pwersahan naming inatake ang mga kalaban sa dalampasigan at tuluyan makaatake at pumunta sa susunod na misyon. Hanggang dito na lang muna, mga kabengbeng, hanggang sa susunod na mga video. At kung napanood mo ito, mag-comment ka para malaman ko kung saan nakarating ang video ito. Maraming salamat sa panonood.
Sir, kasama infantry ha, kasama infantry.